Eunice, hindi ako ulit makakapasok bukas. Just monitor things at the hotel for me. If there's anything urgent, gusto ko tawagan mo ako. Huwag mo ko ite-text, ha? Tawag, okay? Okay, bye.
Hana, pwede ba tayong mag-usap?
Anong kailangan mo sa akin, Christy?
Eh, sa totoo lang kasi, tutol din naman ako na bayaran yung ransom kila Alakdan. Alam ko naman wala tayong makukuhang assurance sa kanya. Tutuparin niya yung usapan natin o kaya palayain pa si Jordan. Pero kasi, Hana, napag-isip-isip ako at na-realize ko, siguro, mas makakabuti na lang kung ibigay natin yung hinihingi nilang ransom.
Paano makakabuti yun?
Ay, isipin mo to ah. Kapag ibinigay natin kay Alakdan yung ransom, isipin din nun na pwede niya pang gamitin si Jordan para huthutan pa tayo ng mas maraming pera. Di wala nang choice si Alakdan. Kailangan buhay si Jordan. Pag nangyari yon, edi mas marami pa tayong oras para hanapin kung saan yung hideout nila. Saka gumawa ng rescue operation para maligtas natin si Jordan. Hana, please. Sige na. Pahiramin mo na si Shaira ng pera. Pangako, tutulungan ko naman siyang bayaran yon.
Why are you asking me for help? Ba't di ka nalang humingi kay Leon sa pera ng kalasag? Or, sa akin ka lang malapit kasi ayaw mong malaman ni Leon na pailalim ka kumikilos.
Oo, yun. Sa'yo ako lumalapit kasi ayokong malaman ni Leon to dahil alam ko tututol din siya na magbigay tayo ng ransom. Hana, ayoko na rin dagdagan yung iniisip ni Leon. Ayokong bigyan niya pa ng kahulugan yung pagtulong ko kay Jordan.
Look at the lengths you're willing to go to para masave si Jordan. Talagang iba-bypass mo si Leon para lang matulungan mo yung ex mo. Hindi mo siya i-console? Tapos sasabihin mo wala kang nararamdaman para kay Jordan. Come on.
Tigilan mo na nga ako. Alam mo, lahat na lang ng ginagawa ko at sinasabi ko, binibigyan mo ng ibang kahulugan. Naghahanap lang ako ng solusyon, Hana. Gusto ko lang makasigurado na okay ang lagay ni Jordan dahil importante yon, lalong-lalo na para sa anak ko.
Christy, bilib na bilib na talaga ako sa concern mo para kay Jordan. Tapos sasabihin mo para sa anak mo. You know, you should just be honest.
Anong iniisip mo?
Nahihiya ako sa'yo, Verna.
Ha? Bakit?
Mali kasi ito eh. Mali na ginagamit kita para ma-relieve yung kalungkutan ko. Mali na ginagawa kitang parausan na outlet para mawala yung galit na nararamdaman ko kay Shaira.
Hindi mo naman ako pinilit eh. Gusto ko rin to. Kaya huwag mong iisipin na mali to.
Alas 12 ang usapan bukas. Isasama ko si Maching, Uwak at ang ilan pang mga bago nating recruit. Ilan sa inyo may iwan dito para bantayan yung resort at yung bihag. Naintindihan nyo? Oo, Lakdan. Asa si Mariposa?
Salubong ko siya kanina. Inutusan mo raw i-check yung bihag.
Kanina pa yun ah. Ba't di pa siya bumabalik?
Puntahan ko na.
Huwag na. Ako na pupunta. Maching, ikaw na magtoka ng mga gagawin nila bukas. Tapos magpahinga na kayo.